Dati kaming nakatira ng aking asawa at tatlong anak sa bahay ng aking biyenan. At aminado ako na sa paglipas ng panahon ay nagbago rin ang pag-uugali ng biyenan ko. Bukod sa meron siyang tinitingnan sa amin na kanyang mga manugang ay hindi ko siya maintindihan. Biyuda ang biyenan ko at inabot ko pa ang panahong nabubuhay ang aking biyenang lalaki at hindi naman siya ganoon. Kaya naman sinikap ko ang magkaroon ng sariling bahay. Nakapundar kami ng aking asawa ng sariling bahay na malapit sa aking biyenan pero hindi ko inakalang sa pagpipilit. Kung gustuhin ang pag-uugali ng aking biyenan, maibalik ang dating relasyon sa pagitan namin bilang siya na ina ng aking asawa at lola ng aking mga anak, ay hindi ko inakalang pati ang kanyang kiliti ay aking mahuli upang muling maghanap ng aararo sa bukid na taon na ring nilimot, tinalahib dahil sa pagdaan ng panahon. At nang dahil doon, pati ang lagusan na dinaanan ng aking asawa para makita ang mundong ibabaw, gibaman at tila medyo tuyot na daing kung mamasdan, ay walang pag-aalinlangan. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! High school pa lang ay magkakilala na kami ng babae na itago na lang natin sa pangalang Fe, na siyang aking naging asawa matapos namin ng magkaroon ng relasyon na umabot sa puntong ipagkatiwala niya sa akin ang malaki at malusog niyang pagmamahal. At ako naman ay itago mo na lang sa pangalang Patrick, na sa pagtagal namin ni Fe bilang mag-on ay nagpasok ng aking matipuno at mahabang pag-ibig na akin namang pinanindigan dahil di umano ay nakita kami ng magulang ni Fe na ngayon ay aking biyenan, na di umano'y naglaro kami ng bahay-bahayan sa loob mismo ng kanilang pamamahay. At kung paanong sa loob mismo ng kanilang pamamahay ay narito ang buong kwento. Matapos namin ng magkaroon ng relasyon ni Fe, ay nakilala ko ng kanyang magulang dahil sa isang pagdiriwang na ginanap mismo sa kanilang pamamahay. Hindi ko sure kung Pasko, piyesta o birthday, basta may pagdiriwang. At doon ay naipakilala ako ni Fe sa kanyang mga magulang at kapatid, maging ilan sa kanyang mga kamag-anakan na nandoon sa pagdiriwang bilang kanyang boyfriend.
Simula noon ay naging madalas ang aking pagdalaw sa bahay ng aking iniirog na si Fe, habang ginagawa ang ilan sa gawain ng isang lalaki na nanunuyo sa kanyang iniirog. Sabihin na lang nating iyon ang panahon na sunod-sunuran ako sa kanilang nais na ipagawa sa akin, na naging dahilan kung bakit naging kampante at palagay ang loob ng lahat na nandoon sa akin. Maging ang ama ni Fe na sinasabing ubod ng higpit kuno ay tila naging maamong albularyo matapos ang aking pagbibigay ng manok, ilang pabor at pagsama-sama ko sa kanya sa panggugubat. At ang isa sa aking nakitang dahilan ay dahil naibigay ko ang hinahanap niyang galawan o ugali na mula sana sa kanyang panganay na lalaki. Nasa aking impormasyon ay maagang nag-asawa. Kaya naman tuwang-tuwa ang noon ay aking kasintahan pa lamang na si Fe. At kung may itatanong mo naman kung kailan naging kami ni Fe, ay noong high school na rin. Actually, high school rin kami noong unang magsurendera ng bandera. At matapos nga ang tagpong iyon, ay nasabi ko sa aking sarili na ganap ng kumpleto ang aking pagiging lalaki matapos ko ngang daanan ang unang pagsubok at ang ikalawa. At kung ano iyon, eh ang mabiyak at ang bumiyak. Na tingin ko ay tanging lalaki lamang ang mabilis na makakagets. Kaya naman noong dumating ako sa sitwasyong nagagawa ko na ang matulog kina Fe at pumabor sa amin ang pagkakataon upang gumawa ng ilang bagay na ayaw ng ilan pero gusto ng karamihan, ay madali lang naming naisasagawa dahil kumbaga e smooth na ang kanal na aking daraanan. Na akin namang ipinagtaka noong komprontahin ako ng mama ni Fe na itago na lang natin sa pangalang Marites, na dapat na raw kaming magpakasal ni Fe dahil ginagawa na raw namin ang gawain na para lamang sa mag-asawa. Nagulat ako sa kung paano niya nalaman dahil napakaingat namin ni Fe, bagamat hindi ko naman itinanggi. Medyo naging mahirap para sa amin ni Fe ang makasal dahil kapwa kami ay wala pa sa tamang edad. Kaya halos nasa isang taon pa rin kaming nag-live-in hanggang sa dumating ang araw kung kailan kami maikasal. Sa loob ng limang taon namin na pagsasama ni Fe, bilang legal na mag-asawa ay nabiyayaan kami ng dalawang anak at kung saan kami nakatira ay sa bahay ng aking biyanan. Maayos naman ang aming pagsasama bilang mag-asawa sa bahay ng aking biyanan at marami akong nasaksihan ng mga pangyayari na nagpabago sa bawat pagdaan ng taon. Tulad na lang ng pagkawala ng aking biyanang lalaki Matapos madamay sa isang car accident at hindi mag-survive. Mabuti na lang at kompleto ng benepisyo ang aking biyenang lalaki na siyang buwanang inaasahan ng aking biyenang babae dahil wala naman siyang hanap buhay. Ang pagsisilakihan ng aking mga hipag at ang pagkakaroon nila ng boyfriend. Hanggang sa pag-usad pa ng ilang taon ay naging tatlo ang anak namin ni Faye na siya ring pagsisipag-asawa ng aking mga hipag. Dahan-dahan na ring nag-iba ang ihip ng hangin sa loob ng pamamahay ng aking biyenan. Lalo pa at pansin ko at ng aking asawa na meron siyang nagiging paborito sa aming mga manugang niya na madalas ay pagsimula ng hindi pagkakasundo sa bahay. Kaya naman naisipan ko ang magpundar ng sariling bahay para na rin masabi ko na aming sarili. Isang taon din kaming halos ay nagtiis ng aking pamilya sa tila kuryenteng grounded na pamamahay ng aking biyenan. Although may pagkukulang din naman ako simula pa noong una. Nakapagpundar kami ng sariling bahay, malapit lamang din sa bahay ng aking biyenan. Malapit kasi roon ang aking trabaho at para hindi na rin namin ilipat ng school ang mga bata. Hanggang sa dahan-dahan ay bumalik ang magandang trato sa akin ng aking biyenan na si Marites. Yun ay dahil na rin sa aking pagpipilit na maayos ang gusot sa pagitan namin bilang siya na ina ng aking asawa at lola ng aming mga anak. Pero hindi ko inakalang sa paglipat namin ng bahay ay mabubuo ang isang relasyon na bawal at masama para sa mga taong ang isang putahe ay sapat na at ayos lang para naman sa mga taong gusto pang magtry ng ibang putahe. Nakuha ko rin kasi ang kiliti ng aking biyanan at hindi ko expected na aabot ng ibang level, na ang lahat ay nagsimula lamang sa paghahatid niya sa akin ng tubig kapag araw ng linggo. Kapag araw kasi ng linggo ay nakasanayan ko ang magtanim sa maliit na taniman na nasasakupan ng lupain ng yumao kong biyanan na lalaki, na siya ring bilin ng biyanan kong lalaki na nasa kabilang buhay ay huwag hayaang matengga. Sagingan, kamutihan, sitawan at kung ano-ano pang pupwedeng mapakinabangan sa pamamagitan lang ng pagbubungkal ng lupa. Nagsimula sa paghahatid sa akin ng tubig ang aking biyenan na babae.
Hanggang sa magkaroon ng biruan at ewan ko rin ba kung bakit pumasok sa aking kokote na may asim pa ang sixty-six years old kong biyenan na si Marites, na akin pang nasabi noong minsan na nasa kalagitnaan kami ng lihim na pagkukulitan. At marahil ay isa iyon sa sinasabing kahit na ano pa ang itsura o estado ng isang babae at lalaki kung sila naman ay nagkakasundo, ay nagiging posible ang imposible. Medyo may agwat din kasi sa bahay namin ang aking munting taniman at mula sa bahay ay hindi mo natanaw kung ano ang nagaganap sa gitna ng sagingan. Isang linggo ng umaga, habang abala sa pamamalengke ang aking asawa, kasama ang tatlo naming anak, na nataon namang nagsimba ang kapisa ng aking biyenan na aking hipag at bilas, ay sinundan ako ng aking biyenan sa sagingan. Bagay na lagi naman niyang ginagawa kahit anong oras pa yan. At doon sa kanyang madalas ay pinupwestuhan kung saan niya nilalapag ang malamig na tubig habang nakikipag-usap sa akin, ay napansin ko ang isang bukid na tinatalahib, nangangailangan ng dilig at araro para muling magkaroon ng buhay at sigla. Sapagkat kung aking ilalarawan ng tuwiran ang natenggang bukid, ay para na iyong lambak sa gitna ng kabundukan at para bang nilimot na ng panahon. At noong sandaling iyon ay para bang bumalik ang panahon noong unang likhain ng daigdig. Alam namin sa aming sarili na kaming dalawa lamang ang nasa lugar. Kaya naman walang tanong-tanong ay pareho naming tinrabaho upang sa huli ay parehas kaming aani. Medyo tagtuyot na rin talaga sa bakanting bukirin. Matigas ang talahib at medyo makunat ng pikuhin. Wisik ng tubig para lumambot ang lupa at pag-ararong malakas na ang kailangan. Na siyang bagay na aking ginawa bago pa tumawag ang aking mag-ina para sa meriendang dala galing ng palengke. Hindi ko itatanggi na hindi lang isang beses ay ipinagkatiwala ang bukid para aking sakahin. Dahil sino nga ba naman ang mag-aakala? Dahil alam ng lahat na hindi iyon ipinamana kanino man. <laughs> Pero hindi araw-araw linggo at marahil ay babala ang pagtumba ng isang puno ng saging kung saan kami ay malapit. Mabuti na lang at hindi kami inabot dahil kung nagkataon ay aabutin kami na nasa kahiyahiyang sitwasyon. Mula noon ay itinigil ko na ang pangingialam sa hindi naman sa akin. Mahirap na at baka masaling ko pa ang punso at baka ako ay manuno.